Hello guys! So karon magluto ta og humba. So ato sa na siya i-fry. Hantod siya nga mag-brown. Mag-brown na siya guys. So mix it na ito karon. So after mag-brown na ang pork, so ato na siyang kuhaon no sa kawa. To, the same the same gyapon nga pagha atong gamiton. Butangan nato mantika gamay, kay wala pa kay tambok diri dapita. So butang to mantika gamay and ilong na itong garlic and onion. So ato din pag gawas na ang aroma, charot. Ilong na balik ang karne nga atong giadobo. So this is it. Ito na balik ang karne. So after ana, butangan nato og tuyo. One half cup sa tuyo. Tuyo and then I put sugar. Of course, brown sugar. Charot. Kalimot mga langga, pagbutang og black pepper. So, ato na nang gimix og tarong. So after sugar, pepper, whatever, i-mix na siya og tarong mga langga para ang katong mga pepper, sugar, whatever, makuan siya sa atuang baboy. After, magbutang ta og star anise. Ako, ganahan jud ko magbutang og star anise sa akong humba kay para humot siya. Pampagana sa kaon. And laurel blad. Uh, oh, magbutang din ko og tubig para dili kay siya uh, tamis. Langga no, ato na nang gibutangan og tubig, two cups. So now, maghuwat na ta. First, ato sa nang i-mix. So maghuwat na ta. Hantod siya maluto. Bye! While waiting, atong takluban siya mga langga. And then, we wait for until the pork is tender. Magbukal, ato siyang pahinayan. Eh, nakahinay siya. I'm back. So, hapit naman siya maluto. Atong butangan ng itlog. Paborito sa atong banaw banana. Kailangan natin ng itlog. So, kailangan natin itlog kasi ano. Kailangan dito sa itlog. Humot lagi kayo guys itong humba. Tanawa ha, sa pagkahumot. Ay, kalami! Nata sa humba. Magluto ko ko vegetables sa akong bana. Hindi ko pwede na walang vegetable. Kailangan magluto ko ko vegetable. Simple ra kayo na guys. Isahon na siya. Of course, ani. Ito, mix ko na. Okay ba? Nanay utan. Nagisa ko kuan para para sa kuha. Nagisa ko og talong. Hindi ko ganahan namin. Basta itong talong. Siyempre. Uy, kalami na siya. Kahumot.
So, luto na tong humba, guys. Humot kaayo, gigutom na jud ko. So, sa pahulat ton, mangaon na ta. Bye! Mwah. Hello guys, this is my finished product. Yummy!
We mogen eten!
Shh.
Don't.
Hello guys, I try my humba.
Ga je weg! Papa, hoeveel op?
Like,
Hoeveel op? Hou op!
ah,
Ga op je plek. Stop! La- laat mij eten!
mm.
Dan laat je nu je moeder met rust.
Ik laat het toch met rust?
Dank je.
Nou dan, laat je mij met rust.
Ik niet, ik niet.
Mm.
Hello guys.
Lami kaayo. Mm. Sabi ka humok. Mm.